Hello, good morning mga idol. Ito na po mga idol. Oh. Ayan na po yung huli ng isda nila kuya. Ang dami. Nandito po tayo sa Calumpang ng Pritil mga idol. Yan, nanguha sila kuya ng hango ng mga isda mga idol. Dito sa Laguna Lake, yun oh. Meron sila dong mga pahulog mga idol. Kaya tingnan nyo mga idol. Daming huli nila kuya. Oh. Mga dalag din sila nahuli mga idol.
Sana all.
Hindi lang tilapia. Yun, nilagay nila sa sako mga idol. Parami ng huli nila kuya. Pwede na yan pang tinda mamaya sa palengke mga idol. Yun, oh, dami pa oh, mga idol. Oh. Yun, nakita nyo, lalaki din ng mga iba mga idol. Oh. Tama-tama yan, pang ulam at paninda mamaya mga idol sa palengke nila, sa pwesto nila. Yun, may dumarating pa mga idol. Oh. Ito nyo naman, oh, nagbigay na si kuya. Nakabakaw na si kuya ng isa. Dalawa. Tilapia mga idol. Yan. Pang-ulam na daw nila mamayang gabi yun. Pwede pa yan hanggang bukas. Yan mga idol, ang dami nilang kuha. Yan, dito lang yan sa may Pritil ng Calumpang mga idol. Puno din yung isang kanila, mga isang balde niya mga idol. Oh. Puno din no, ng isda mga idol. So, ang dami nilang huli. Ito mga nag-aabang, mga babakaw lang itong mga to eh. Kaya nag-aabang sila. Tingnan natin. Ayun oh, may nambabakaw na kagad oh. Tumingin na kagad. Uy, marami ding huli sila kuya. Ayun oh. Grabe oh. Ayun ang mga huli ni kuya oh. Dami ding huli mga idol. Yan, di ba? Oh, ako din. Baka makapambakaw din ako sana. Baka mabigyan nila ako ng tilapia dyan mga idol. Pang ulam mamaya.
Oh, no, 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 no.
Tama-tama. Si, si Muningning. Nauna pa nata sa akin yung mambakaw. Yung mga idol. Dami lang huli yun. Oh. Babakaw mga idol. Lumalapit na mga idol. Isa po yan sa namambabakaw ng isda mga idol ah. <laughs> Nakita nyo naman. O si kuya nauna na. Sumakay na ng bangka. Ito kinukumportable pa yung isang ano, isang ano, isang mambabakaw. Ayan po tayo mga idol. Pa sightseeing, sightseeing, pero mamaya mambabakaw din. Yung isa mambabakaw talaga. Oh, nakakakuha na si kuya. Oh, tingnan mo naman, oh, may hawak na kagad dalawa. Oh. Oo, oh, oh. Nauna na. Oh, sabi. Oh, oh. Nilagay na sa kabilang bangka mga idol. Ibig sabihin sa kanya na yung mga idol. At sa kanya na mapupunta. Hindi na nakontenta si kuya, dinamihan pa. Ayun, oh. Oh, sabi, okay lang daw, sabi ni kuya. Sige, sige lang. Para sa inyo yan talaga. Oo.
Hindi na ako makaano, kay para sa inyo lang daw, sabi ni Kuya. Ang bait talaga ni Kuya, mga idol. Yun, yung isa, yung naka, ano, nakasando. Pumipwesto daw mga idol. Ito, kukuha na yan, sigurado. Kunyari na yan, oh. Pambabako na si Kuya. Ayun, oh, ayun, ayun na, ayun na, si, ayun na si Kuya. Oh, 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 yun, kumuha na, oh, idol, oh. Mga idol, kumuha na yung si Kuya, oh, yung nakasando, oh, grabe. Yan, oh. Talagang kumuha na. Kaya, basta ikaw, sabi ni Kuya, okay lang daw. Oh, yun, oh. Hagis na lang hagis si Kuya. Talagang pagka narit. Ibang klase talaga si Kuya, mga idol, eh, no? Nakakuha na talaga. Talagang, ano, oh, oh, ayaw talagang bumitaw ni Kuya. Whoop! Hagis! <laughs> Ikot pa more, idol. Mga mambabakaw po yan dito sa Pritil, mga idol. <laughs>